Hello guys. Puntahan ko na. Napakaganda guys. Tara, puntahan natin.
Ito na po ang lugar kung saan ako pumunta at hindi ko makalimutan. Dumaran, Tanatanain, Palawan. Ito po ang lugar na ito ay tinatawag nilang Dam Falls. Dito po yan sa Tanatanain, Dumaran, Palawan matatagpuan. Makikita nyo po ang tubig ay napakaganda at marami pong naliligo dito. Makikita nyo po ang maraming taong naliligo dito at maganda po talaga dito.
Tahimik ang hangin at ang maaliwalas ng simoy ng hangin. At ang tubig po rito ay makikita nyo po ang linis-linis po ng tubig na ito. Ito po ay safe talagang paliguan ng mga taong gustong magkaroon ng pasyalang magandang paliguan.
Patay ka gid.
Makikita nyo po sa lugar na ito na napakasimple lang po ito. Napakagandang puntahan talaga. Nakapag-experience po ako dito maligo. Ang sarap po talaga sa pakiramdam dahil po napagandang tubig, malamig at ang linis talaga po ng tubig dito. Makikita niyo naman po sa agos ng tubig na ito ay tunay na tunay pong tubig na galing po ito sa ilog.
Ha? Oo.
Ito po ay malinis.
Patay ka gid.
Makikita niyo po na marami po kaming naliligo dito sa tubig na ito. Dahil itong sa ilog na ito ay napakaganda talaga. Dito ko na-experience na ang sarap ng tubig. At safe na safe po ang mga batang maliligo dito dahil marami po itong mga uh, level ng tubig. Meron po silang malalim doon banda sa gitna at ang meron din pong pambata. Ito po ay napakaganda talaga po. Ito po talagang lugar na gusto kong balik-balikan dahil napakaganda. Tahimik, simoy ng hangin, napakaganda talaga po dito. Kaya po kung gusto niyo pong pumunta dito sa lugar na ito, dito po ay matatagpuan sa Dumaran, Tanatanain, Palawan. Kaya po, makikita niyo po ang lugar na ito ay napakaganda talaga po. Matatanggal po talaga ang stress niyo dito sa pagod o sa mga iniisip niyong problema. Ito po ay lugar na makakapag-relax sa inyo. Kaya po, tara, punta na po tayo dito. Mag-i-enjoy po talaga tayo dito sa lugar na ito. Salamat po. Salamat po sa panonood sa inyong lahat.